Ayan, assalamualaikum. So, ituturo ko sa inyo kung paano tanggalin itong Ayan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, malamang na-experience nyo din ito kung nagda-download kayo, lalong-lalo na kung Windows 7 ang gamit nyo, may lumalabas na "This program requires Windows Service Pack 1 or later." So, pag meron kayo nito, kahit anong gusto nyo i-download, hindi nyo mada-download talaga, hindi magra-run. So, papaano natin tatanggalin ito? Simple lang. So, gayahin nyo lang pagka naka-encounter kayo ng mga ganitong klaseng error, ganito lang yung gawin ninyo. So, unang-una, punta lang kayo doon sa window. Yan. Tapos, i-type lang ninyo yung run. Yan, pag lumabas na yung run, so, i-okay nyo, kailangan mag-display na dyan yung regedit. Kung hindi nakalagay yung regedit, pwede nyo isulat yung regedit. Tapos, i-okay ninyo ulit. At yes. Tapos, ito sa nakalagay na ito sa mga computer line. So, i-click nyo lang yung ito, local machine. Ayan. So, ngayon, pag na-click nyo yung local machine, hanapin nyo yung system. Ito yung system. At i-click din ninyo. Pag na-click ninyo, so hanapin naman ninyo yung control. Ito, yung control set 001. Kasi meron dalawang control dito eh. So, yung i-click nyo, yung sa taas, yung 001. Ayan, so na-click na ninyo. So, pag na-click na ninyo yung control set, hanapin ninyo yung control sa ibaba. Control naman ulit. Double click ninyo. So, ayan. So, medyo marami, marami yung pagpipilian. So, scroll down natin. At hanapin natin yung Windows. Hanapin natin yung Windows. Ayun. Ito yung Windows. So, i-double click natin yung Windows. Ayan. So, nito, napakaraming pagpipilian dito, ano? So, ang hanapin natin dito ay i-click natin yung CSD version. Ito, CSD version, i-click natin yan. Okay? So, dito sa 0 na ito, ang gawin natin dyan ay i-100 natin. 100.
So, naging 100 na siya. Wag nyo nang pindutin yung dalawa na yan. Basta keep it hexadecimal. Tapos i-okay lang ninyo. Okay? Ayan, okay na siya, no? So, okay na yan. So, kahit anong gagawin ninyo, kung hindi kayo mag-restart ng laptop, ganun pa din ang mangyayari. Subukan natin i-run kung okay na ba. Oh, ayos natin. Okay, so ganun pa din, di ba? This program requires Windows Service Pack 1 or later. So, ang gagawin natin dyan, i-restart natin yung ating laptop. Yan, restart natin. Okay, so antayin natin hanggang sa magbukas siya. So, antayin natin. Yan, yung mga naka-encounter ng ganitong klaseng problema, napakabilis lang. Huwag na ninyong dalhin doon sa mga computer shop kasi mawawalan pa kayo ng pambayad charges. So, sarili, kaya na ninyong gawin yan sa bahay ninyo, no? Kaya ninyong gawin yan. Basta sundin lang ninyo itong ginawa ko. So, yung mga nakaranas ng ganyan, ganyan lang ang gawin ninyo. Yan. Isulat lang ninyo para hindi nyo makakalimutan yung step by step na ginawa natin kanina. Ayan. So, hintayin natin na magbukas at para makapag-download na tayo ulit. So, ayan na, bumabalik na. Welcome! Yan. Para sa update, huwag nyo lang kalimutan i-share at i-like. Okay, ngayon, tignan natin kung pwede na ba tayo makapag-download. Punta tayo doon sa mga download natin. Yung kanina, no? Marami tayong dinownload kanina. Sana ba yon? Ayun, mga download natin. Okay. So, kanina ito yung dinownload natin na hindi siya nagra-run, ano? So, subukan natin ngayon kung okay na ba. Ayan. Try natin kung pwede nang i-download. Okay.
So, welcome to Video Fast Master Edition. So, ibig sabihin, nag-okay na siya, no? So, ayan, nagdo-download na siya. So, ganyan lang kasimple, mga ka-computer. Kung meron kayong mga problema na ganito, sundan nyo lang ang aking ginawa. So, ayan, nagdo-download na siya. Kanina, hindi siya nagdo-download kasi ang nakalagay doon is service pack. So, kahit anong pagdo-download natin, hindi tayo makaka-download ng kahit ano. Ayun. Okay, so hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood.